Isang ordinaryong tanawin ang pagiging abala ng lahat ng mga kainan sa kahabaan ng Tandang Sora Avenue sa Barangay Sangandaan, Quezon City, lalo na nga sa weekend. Noong May 4, 2025 ng umaga, ay nag-ipon-ipon ang mga tao sa labas ng isang shawarma restaurant doon. Hindi para tikman ang kanilang pinipilahan na masarap na shawarma, kundi dahil sa isang karumal-dumal na krimen. Natagpuan kasi ang wala ng buhay na katawan ng service crew ng nasabing restaurant ng kanyang kasamahan sa trabaho. Ang biktima ay kinilala na si Laika Bernardo. Ano ang nangyari sa kanya at bakit niya sinapit ang masakit na katapusan? Sino ang salarin at bakit niya nagawa ang pamamaslang? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. May 4, 2025, araw ng Linggo, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Quezon City. Ang tawag ay nagmula sa mga barangay officials ng Barangay Sangandaan, Quezon City. Base sa report, ay may natagpuang wala ng buhay na katawan ng babae sa loob ng isang fast food establishment na matatagpuan sa ikalawang palapag ng isang mall sa corner ng Tandang Sora Avenue, Barangay Sangandaan, Quezon City. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Quezon City Police Department kasama ang team ng SOCO na siyang expert sa crime scene analysis. Pagdating nila sa lugar ay dinatnan na nila ang mga nagkakagulong mga tao sa labas ng establishment. Sinalubong na rin sila ng mga pamunuan ng Barangay Sangandaan na siyang unang nakarating sa crime scene. Pagpasok nila sa loob ng restaurant ay wala naman silang napansing kakaiba hanggang sa pasukin nila ang kusina. Sa loob nito ay natagpuan nila ang nakahandusay na katawan ng isang babae na naliligo sa sarili nitong dugo. Ang biktima ay agad din namang kinilala na ang 25 years old at empleyado ng nasabing fast food restaurant na si Laika Bernardo. Si Laika ay pinanganak noong December 4, 1999. Siya ay galing sa simple lamang na pamilya sa probinsya ng Quezon, kung saan siya lumaki. Para sa mga nakakakilala kay Laika, inilarawan nila siya na isang masiyahin, palakaibigan, mabait at walang kaaway na tao. Sa kanilang lugar ay walang hindi nakakakilala sa masiyahin at maamo nitong muka. Bata pa lang si Laika ay pangarap na nito na matulungan ang mga magulang.
Dahil sa hirap ng buhay ay hindi na tinapos ni Laika ang pag-aaral at nakipagsapalaran na sa syudad para makatulong sa pamilya. Isa pa sa magandang ugali ni Laika ang pagiging masipag at responsable. Kaya naman talagang nakakagiliwan ito ng kanyang mga nakakasama sa trabaho at maging ng kanyang mga amo. Sa kabila ng malayong distansya ay nakakausap niya naman palagi ang pamilya, kung saan ay binabahagi niya sa mga ito ang pang-araw-araw niyang ginagawa. Ayon sa report, May 3, 2025, tulad ng ibang araw, ay masayang nilisan ni Laika ang tinitirhan sa Barangay San Jose del Monte, Bulacan, Quezon City, para pumasok sa trabaho. Sa isang shawarma restaurant na matatagpuan sa ikalawang palapag ng isang mall sa Tandang Sora Avenue, Barangay Sangandaan, Quezon City. Nagtatrabaho siya sa nasabing establishment bilang service crew. At dahil sa dumadagsa ang customer ng nasabing fast food restaurant, ay nagkakaroon ng shifting schedule sa mga empleyado. At si Laika ay na-assign sa closing ng store. Kalimitan ay inaabot na ito ng alas 10 hanggang alas 11 ng gabi. Bagamat wala ng tao at madalang ng tao doon ng alas 10 ng gabi ay ginagabi pa rin ang uwi si Laika. Kailangan niya pa kasing ayusin ang inventory at ang ibang mga gagamitin para maayos naman itong datnan ng papalit sa kanya sa opening kinabukasan. Ayon sa empleyado din na si Elias Pastoral, bandang alas 8:55 ng umaga o 5 minuto bago sumapit ang alas 9 nang madiskubre niya ang katawan. Siya kasi ang naka-assign sa opening ng pwesto. Subalit nagulat siya nang mapansin na bukas na ang tindahan. Kaya naman pumasok siya at hinanap kung sino ang nasa loob. Subalit nagulat na lamang siya nang makita ang dugo ang katawan ni Laika na nakahandusay sa kusina. Nagpanik siya at agad na tumawag ng tulong. Mabilis naman itong nakarating sa pamunuan ng Barangay Sangandaan. Noong una, ang nakarating sa kanila ay nagpakamatay ang biktima. Subalit nang makita nila ang kalagayan nito at ang mga tinamo nitong sugat ay agad na silang tumawag ng pulis. Kinordon din nila ang lugar para wala ng iba pang tao ang makapasok at makontaminate ang crime scene. At bilang bahagi ng protocol ay hinold din nila ang unang tao na nakakita sa katawan ng biktima hanggang sa dumating ang mga pulis at investigador kasama ang SOCO. Sa ginawang pag-iimbestiga ng SOCO, sa pangunguna ni Police Inspector Federico Manzano, ay nagawa nilang makuha ang isang brown wallet sa crime scene na naglalaman ng dalawang identification card ng isang lalaki, ilang ATM at cash na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Nakuha din nila sa crime scene ang dalawang duguan pang mga kutsilyo, cellular phone, colored t-shirt at ID ng biktima.
Mas naging malinaw pa ang buong pangyayari nang magawang ma-access ng mga investigador ang CCTV camera sa loob ng establishment, kung saan ay nagawa nitong makunan ang karumal-dumal na krimen. Sa kuha ng CCTV ng alas 9 ng gabi, kinaladkad ng lalaking nakasombrero ang nagpupumiglas na biktima papasok sa kusina. Kinuha ng suspect ang isang bag at isinuksok ito sa kanyang tiyan. Makikita rin na may hawak siyang patalim at walang habas na pinagsasaksak ang biktima. Ilang beses pang nagmakaawa ang biktima at pilit na binibigay sa suspect ang kanyang cellphone at pera. Subalit hindi ito pinakinggan ng lalaki. Hindi pa ito nakontento nang mabitawan ng hawak na kutsilyo ay mabilis pa itong kumuha ulit ng isa pang kutsilyo at muling binalikan ng biktima. Sa pagkakataong ito ay walang habas niya itong pinagtataga. Sa kabila ng mga tinamong sugat ay nagawa pang manlaban ng biktima at ilang beses pa silang nagpangbuno ng suspect. Maya-maya pa ay tumakbo na ang lalaki palabas. Bagamat duguan na ay nagawa pang tumayo ng biktima at tinangkang sundan ng lalaki hawak ang kutsilyo. Dahilan kaya naman muli siyang balikan ng suspect at muling nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng dalawa. Hanggang sa tuluyan na siyang pumailalim at ipitin ng lalaki ang kanyang mga hita, bago siya muling undayan ng sunod-sunod pang mga saksak. Dahil sa ID na nakuha sa crime scene at sa kuha ng CCTV, ay agad namang nakumpirma ang pagkakakilanlan ng lalaki. Sa tulong ng mga empleyado at store manager ay positibo nilang kinilala ang suspect. Ayon sa kanila, ito ay ang dati ring empleyado doon na si Eduardo Lagulao Jr. Ayon sa store manager, si Eduardo ay dating katandem ni Laika sa trabaho. Subalit nagkaroon ng di pagkakaintindihan ng dalawa. Nagkaroon kasi ng discrepancy sa ginawa nilang inventory 3 linggo na ang nakakaraan. Dahilan kaya naman kinumpronta ng biktima ang suspect. Ang nasabing problema ang naging dahilan kaya naman natanggal sa trabaho si Eduardo. Dahil dito, ay agad nilang ikinasa ang isang manhunt operation laban sa suspect na si Eduardo Lagulao Jr. Napag-alaman nila na nakatira ito sa Gulod Avenue, Novaliches, Quezon City. Subalit hindi na nila ito natagpuan sa lugar. Ayon sa mga tao doon ay umalis ito at marahil ay umuwi sa kanilang probinsya sa Surigao del Sur. Agad na nakipag-coordinate ang Quezon City PNP sa kapulisan ng Surigao del Sur para matunton ang suspect. Tumulong din ang ilang kaanak at mga kaibigan ni Laika sa ginawang manhunt.
Di pa man nilalabas ng PNP sa publiko ang itsura at pangalan ng suspect, ay buong tapang na nilang ikinalat sa social media ang mukha nito. Makalipas ang ilang araw, ay kusang loob na itong sumuko sa Barobo Municipal Police Station sa Surigao del Sur kasama ang ina nito noong May 9, 2025.
Suspect na pumatay sa babaeng service crew sa Quezon City, sumuko na sa mga otoridad.
Kuna sa Barobo Municipal Police Station sa Surigao del Sur ang sospek sa pagpatay sa babaeng crew sa Quezon City noong
Mula sa Surigao del Sur ay agad din naman itong itinurn over sa Quezon City PNP, kung saan muli itong ibinalik sa Quezon City, kung saan niya haharapin ang ginawang kasalanan. Sa inilabas na pahayag ng PNP, ay nagtamo si Laika ng di bababa sa 31 saksak at mga hiwa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ang ilan sa mga ito ay tumama sa masiselang bahagi ng kanyang organs na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Maliban dito, ayon sa PNP, ay walang nawalang pera at mga mahalagang gamit ng restaurant at ng biktima. Kaya naman inalis na nila ang motibong pagnanakaw. Sa halip, ayon sa kanila, ang pangyayari ay sanhi umano ng matinding galit at paghihiganti. Sinabi din nila na planado ang ginawa nitong pagpatay sa biktima. Malaking factor na alam nito ang schedule ng duty ni Laika at kung anong oras niya ito papasukin sa loob. Pagsapit kasi ng alas 10 ng gabi ay wala ng tao sa loob ng mall dahil sa closing time na. Mag-isa na lang din si Laika sa loob ng restaurant ng ganong oras. Dahil sa huli itong umuuwi, inaayos pa kasi nito ang mga inventory at lahat ng mga kakailanganin ng papalit sa kanya sa opening kinabukasan. Ito ang pagkakataon na nakita ng suspect. Nalaman din nila na matapos ang ginawang pagpatay ay pumasok pa ang suspect sa kanyang trabaho at ilan sa mga katrabaho nito ang nakapansin na balisa ito at katakataka din ang mga galos nito sa mukha. Dumagdag pa ang pag-uwi nito sa probinsya pagkatapos ng krimen. Ang suspect ay nahaharap sa kaso ng pagpatay sa Prosecutor's Office ng Quezon City. Pag napatunayan na nagkasala ay maaari ito patawan ng pinakamataas na parusang habang buhay na pagkakakulong without eligibility for parole. Samantala, ang katawan naman ni Laika ay iniuwi ng kanyang pamilya sa Quezon Province, kung saan nila ito inihimlay. Hanggang ngayon ay isa lamang ang sigaw ng mga nagmamahal sa dalaga. Ito ay ang makamit nila ang hustisya. Bagamat hindi sapat ang parusang habang buhay na pagkakakulong, ay malaki umano ang maitutulong nito para mapanatag ang kanilang kalooban.